Hi everyone! This is mommyseuvie and for today's video guys, samahan niyo kami pumunta sa Mapaso Wellness Resort. First time pala namin gumala doon kasama ang mga kiddos. Syempre malayo-layo kaya ayan, sinama na namin ang aming mga girls, Team Baho Baho. Bitaw guys, sobrang excited namin yan kasi nga walang pasok si Brandon. So may time kami makapunta doon and then syempre holiday. So sinulit-sulit na namin talaga yung pagpunta sa Mapaso guys. First time pala ni mga kiddos guys makapunta dito sa Mapaso Wellness Resort. Ayan, sobrang excited mga kiddos. Pangatlong beses na pala kami nakapunta dito guys. Last time pumunta kami dito 2017 at yung second time naman is 2021. So ayan na nga, nakapili na kami ng aming private pool. Gusto sana namin yung ano, yung dating nakuha namin last time, yung tag 1.5. Kaso lang may nauna na. 6 a.m. pa daw, nakauna na sila. Kaya sa mga gusto pumunta dito, kailangan yung maging maaga guys kasi hindi sila tumatanggap ng reservation. So first come first serve sila guys. Kaya sa may mga balak pumunta dito, kailangan yung maging maaga guys. Be here at 6 a.m. or 7 a.m. Late na kasi kami nakapunta dito guys. I think we arrived 10:30. So ayan, nakuha namin yung tag 1,000 exclusive pool. So gusto talaga namin yung tag 1.5. Kaso lang may nauna na nga. So ayan, no choice kami. Dito na lang kami sa kabilang pool na lang. So ayun nga, sa gusto man pumunta dito, be here early. Again, first come first serve sila guys. Hindi sila tumatanggap ng reservation kasi nga para maging patas naman para sa lahat ng mga nagta-travel long distance like from Cagayan, Cebu, Siargao, you know na. So ayun na nga, nag-prepare na kami kasi maliligo na kami sa pool. Gusto na gusto talaga namin yung pool guys kasi ano siya, mainit-init bitaw para manggawas sa itong mga panuhot guys. Hilabi na nga akong mga babaji guys kay sige manghapyas, manglupad na ni sila ba, sige na yung pangwakwak manggabi eh. Kay pangpanuhot na, sige nagutot-utot. So this is my outfit guys. Ayan, makikita nyo, yung color yellow nga akong two-piece. Bahala na mag-adjust ang mga judgmental diha. Oy, bahala makita tong itong nakigol. Basta kay kita, lambada na. Bahala anaka na kita guys. Basta kay atong lawas, di na to pasagdan. Dapat healthy gihapon, sexy, gwapa, unsa ba diha, wala na tong gipasag na tong lawas. Pasag din ang mga marites kay wala na sila mahimo guys. Magsigara ng ilang mata. Manhinga pa ang mga ilong. Hoy, fordago. Fordago ang mga marites. Basta kita, enjoy life, diba? So naa na, naligo na si Brandon. Si Brandon guys, hindi pa siya masyadong marunong maglumangay kasi natakot siya. So kagaya ng sinabi ko kanina, dapat confident tayo. Kahit may mga anak na tayo guys, dapat maging confident pa rin tayo sa ating katawan guys. Ayan, as a mother of three, ayan, proud na proud ako niyan. Flex your mga flows, mga ano dyan, mga stretch marks sa body ha. Naging nanay lang tayo guys, hindi porket naging nanay tayo, eh wala na tayong karapatang magpaganda, Pasiksi or unsa ba diha. Dapat for dago gihapon kita mulambada. O ayan, pak ganar. So mao ning amo ang first laag for this year 2024, guys. So pohon manlaag na pud mi asa dapitan diha na area. Secret na for this time, guys. Pohon kaluoyan sa Ginoo, makalaag na pud mi kasama ang mga kiddos og safe kami sa amo ang mga laglaag. So ayan na nga, kainan time. Matapos maligo, guys, gipanggutom na sila. So mangaon na kami, guys, gigutom na kami kaayo. So ang among gikaon is ang adobong manok na akong giluto kagabi og ang among leftover na dabong. And then ang gihimo ni Habi na tuna sandwich. So ing ana ra ka simple ang amo ang gidala na food, guys. Wala nami mag ano magbongga-bongga na handa kay kami-kami ra man pud, di mamahurot. At syempre bumili din ako ng ano, guys, antikoy kasi pang ano Chinese New Year. So ayan, tumikim na kami, guys. Favorite ko pala yung obi, guys. Masarap siya, guys. Binili ko yan sa TT Store, guys. Ayan, pang Chinese New Year dessert namin. So that's it for our vlog today, guys. I hope you enjoy watching and till my next vlog again, guys. Thank you, thank you so much. Thank you, everyone. Babush!